Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat. Ako po ang inyong lingkod, Mister Yoso zero zero seven. Sa pagkakataong ito, ako po'y muling magtuturo sa inyo ng isang orasyon. Orasyon na kung saan ito ay makatutulong dun sa mga taong ayaw madamay ang kanilang mga tirahan sa mga sunog. Okay? Kakaiba po ito, ano po, itong orasyon pong ito ay inyong isusulat lamang sa dingding, sa kahoy, sa kesame, o maging sa bubong, ano, upang kung sakali man na magkaroon ng sunog sa inyong lugar ay hindi madadamay ang inyong mahal na tahanan sa nagaganap na sunog. Okay? Maniwala lamang kayo na ito ay mangyayari at siguradong ito ay mangyayari habang ito po inyong isinusulat sa dingding, kahoy, bubong ng inyong tirahan. Okay? So, ang gagawin nyo lamang ay pentel pen na kulay pula na hindi pa naisulat sa iba pang mga sulatan. Ibig sabihin, bago po ito at tiyakin na ang inyong pentel pen ay hindi pa naituldok, naiguhit sa kahit anumang bagay. Kahoy, papel, pader, o ano pa man yan, blackboard, whiteboard. Okay? Yun lamang po ang gagawin ninyo. Pentel pen na kulay pula. And then, isusulat nyo ang orasyon na aking ituturo upang mangyari ang bagay na hindi masusunog o madadamay ang inyong tirahan sa nagaganap na sunog sa inyong lugar. Kung sakali man magkaroon ng sunog sa inyong lugar o kung sakali man na napabayaan ninyo ang inyong uh, kandila, halimbawa walang kuryente, nagkandila kayo, di ba? Nas, natumba yung kandila ay hindi po masusunog ang inyong mahal na tahanan. Well, ito po ang orasyon sa mga naniniwala na hindi ito mangyayari. Kunin nyo na po ang orasyon. Ito ang orasyon na isusulat ninyo sa dingding, kahoy, kesame, bubong, basta sa bahagi ng inyong tirahan. Okay? Ito, Mentem, Santam, Espontaneum, Honorem, Deo, Patria, Leber. Okay? So, isusulat nyo yan. Then, yun na. Ano? Para hindi magkaroon ng mga bagay na vandalism, ano? <laughs> Kasi isusulat nyo sa, sa likod ninyo isusulat, di ba? For example, didingding ninyo, sa likod ninyo isusulat yung matatago doon sa ano, sa harapan. Mamaya naman eh, ano, mamaya naman yung mismong uh, <laughs> harapan ng inyong dingding ang susulatan ninyo. Ibig sabihin sa likod para maitago ninyo ang orasyong ito. Okay guys? So, maliwanag ang lahat ng instruction na aking sinabi. So, good luck and God bless you guys. Bye!